Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Kibuloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa kingdom of Jesus Christ siningan ng pera not even once Robin, meron po ba kayong mga gustong itanong or sabihin sa ating mga resource persons. Uh, muli po, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Audo billahi minash rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pagbati po ng kapayapaan at uh, pagpapala ng nag-iisang Panginoon Diyos sa inyong lahat. Uh, aming uh, ginagalang na uh, ginang tagapangulo. Uh, sa akin pong pagdalo uh, sa pagdinig ngayon. Ako po ay uh, naliligayahan sapagkat narinig ko po ang uh, panig ng uh, ating mga resource persons uh, katulad po sa mga taga gobyerno ma naging malinaw po sa akin na uh, ito pong pagdinig nito ay hindi pa po nakakarating sa legal na usapin sa napakalinaw pong pagpapaliwanag na ang lahat ng po ito ay dadaan sa investigasyon at yung po ay napakagandang Uh, sinyales para sa ating mga kababayan sapagkat malinaw po na ang lahat ng karapatan ng bawat Pilipino ay atin pong ginagalang at uh, napakalinaw din po ng mga sagot ng ating mga nasa gobyerno na wala po tayong pinapanigan sa oras na ito ang lahat ay may boses pinakikinggan po natin ang mga nag-aakusa ata uh, ganun din po ang pagdepensa naman sa uh, ng ating inaakusuhan. Napakaganda po ng uh, ganitong pagdinig sa pagkat uh, Senado, Ito po aming institusyon. Ito po ay institusyon na gumagawa ng batas na magbibigay ng proteksyon sa bawat Pilipino. Ano man ang katayuan mo? At kayo naman po, dyan sa executive, kayo po ang mag implement niyan kung ano yung mga nagagawa naming batas. Ngayon po, gusto ko lamang pong magbigay uh, ng statement uh, mahal na ginang taga-pangulo bilang uh, isang ito po ay hindi hiling ko na mailagay sa record ng Senado sapagkat ako po ay matagal ko na pong kilala si Pastor Kibuloy. Magkasama po kami, ma'am, noong panahon ng Pangulo po ay si Gloria Makapagal Arroyo. Kami, po, kami pong dalawa ay magkasama sa peace sa lahat po ng uh, hakbang ni Presidente Gloria Makapagal Arroyo na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Ako po ay hindi pa senador noon. Ako po ay isang artista na kilala sa usapin ng pamimigay ng pera. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni eh Pastor Kibuloy. Ika nga po sa English, eh, not even once. At nung ako po ay uh, tumakbo na bilang senador at humingi ng tulong Kay Pastor, kahit singko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Kibuloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera. Not even once. At ako po ay uh, magtatanong lamang sa ating mga witness. Alam niyo po, ako po ay gumawa ng isang pelikula laban sa New People's Army. Ito po yung Memoirs of a Teenage Rebel. Marami po sa mga kasamahan ko na gumawa ng pelikulang yan. Kaparehas po ninyo. Nagsalamin, nagtago, hindi nagpakilala. Pati yung direktor namin natakot. Pero alam niyo po, nung tinanong nila ako kung ako ba ba'y magpapakilala, ang sinabi ko po'y opo. Hindi po dahil sa hindi ako natatakot. Kung hindi, inisip ko po yung mga teenage rebels na naglabas ng mga mukha nila at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila naabuso ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito. Dahil ang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin, kung tayo po ay mag-aakusa at titindig, kaya natatakot po tayo o hindi, kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin. Nang nakikita po yung mukha natin, at kilala tayo. Dahil yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon kung paano tayo tumindig. Yun lamang po, maraming salamat po uh, ginang tagapangulo. Isogran Senator Robin at uh, bago yung aking maikling closing statement at pagsuspinde na hearing, nais kong i-reassure din ang ating mga victim survivors na witnesses Elias Rene Elias David Elias uh, Jackson uh, at pati tulad ng mga nauna na nandirito physically sina Elias Amanda at Elias Jerome na batid ng komite yung inyong tapang at lakas ng loob para sabihin ang inyong katotohanan sa komiting ito batid din po namin mula sa unang pagdinig yung katakot-takot na pagbubunyag ng Mukha, pangalan, uh, pag-subject sa uh, harassment online, uh, pagbabanta. Uh, yung isa sa mga una naming uh, witness ay kinasing po ang uh, kanyang karinderya ng mga taong nakamotorsiklo kaya't kinailangan... Uh, niyang lumipat sa ligtas na lugar. Batid din po ng komite yung sinabi ng ating mga witnesses ngayong araw, yung sinabi ni na Elias David at Elias Jackson na mga kilala nila dati, tatlo kay Elias David at mas marami-rami pa kay Elias Jackson na mula nung lumabas ay pinatay, patay na at sa pare-parehong paraan, binaril dalawang beses sa ulo. At sa kabila ng lahat ng mga harassment, banta at aktual na karahasan na iyon, ay nagsalita pa rin kayo. Elias Rene, Elias Jackson, uh, Elias David. No? Bukod pa po sa ating mga testigo na uh, nasa ibang bansa. So, nais nice ko pong i-appreciate po yon at pahalagahan uh, kayo po ay ganap na nakatutulong sa investigasyon ng committee ito, katulad ng ibang mga witnesses. At uh, for the record din po, lahat po ng ating mga saksi ay nag-execute ng na mga affidavit under oath. So, mga legal na uh, dokumento po ay tinupad nila yung obligasyon nila dyan. So, bilang uh, maikling pangwakas, at pagsuspinte sa hearing natin, uulitin ko po na ilabas na ang sabina laban kay Pastor Apollo si Kiboloy.